Good morning po ulit, mga kadila. Ito na po ang finished product ng aking sinigang na ulang sa kamyas gamit ang palayok. Ayan, o, ayun. Napakasarap po niyan. O. Makikita niyo ito, mga ulang na lalaki. O, ito na po ang aming ulam ngayong pananghalian. Okay. Sarap na sarap po nito, no? All natural, no? <clears throat> Kaya po, panoorin niyo ito sa aking YouTube channel. Ganon din sa Facebook, meron po tayo niyan. <clears throat> Ayan na po, no? So, bye-bye po, mga kadila, no? Lagi po tayong <clears throat> panoorin ang aking vlog. So, sapagkat ito ay very healthy, natural way. So, lutong bahay po talaga, no? Walang chemical ingredients po yan. All natural, no? Okay, so bye-bye po muna, mga kadila. Ano, hope you enjoy <clears throat> viewing my vlog, no? Facebook and YouTube. Thank you.